So, ayun guys, ang lakas po ng ulan dito sa Cavite. Baha na po yung ano namin po. Ayan, baha na po. Ayan guys po. Yung sasakyan namin, nasa labas pa. Ayan yung sasakyan namin. Baha na po dito sa amin. Yan ang hinahanap nila na malakas ang ulan. Ayan. Tama guys. Baha na dun, oh. May kidlat pa. Pupunta yan dito yung tubig dito. Yan. Pupunta yan dyan. Sasakyan namin. Kawawa si friends. Yung asawa ko, nagliligpit ng kalan. Kasi diyan kami kaninang tanghali, nagluto. Sa labas. Ayun guys, ang lakas ng ulan. Diyos ko po. Masarap matulog ngayon, malamig. Malamig matulog ngayon, masarap. Yun guys, kumidlat. Gracia, at matuwang-tuwa ka ngayon dahil hindi na maulan.
Ano?
Dahil maulan.
Bakit?
Masarap?
Matulog.
Yun. Sarap matulog.
Kaso mamabaha na sa bahay.
<laughs> Sa bahay. Guys. Sa amin nga, baha na yung daanan eh. Sa inyo pa kaya, mababa yung sa inyo ba? Dito rin. Wala. Apak mga guys. Sarap matulog, maulan. Paano yan? Labas ako, tulungan kita? Tulungan! Tutulungan! Wala kidlat, guys. Kumikidlat! Sana di mag-brown out. Ang asawa ko eh. Ayaw niya magpatulong sa akin. Kasi daw mababasa ako. Diskarte! Diskarte! <laughs> Diskarte yan. Kasi papasok si Friends. Papasok si Friends, nandun mo. Lakas ng ulan dito. Kawawa mga sinampay ko. Nasa garahe. Ayun. Ayan. Kawawa. Baha na din yung garahe namin. Kawawa mga sampay ko. Maliligo ka niya dahil naulanan ka. Hindi ko nga alam eh. Hindi ko alam ginagawa doon.
Pila ka, pila ka. Okay, no na.